What's up mga ka-welder natin dyan? Ayan na yung two days nating install, install ng poste. Yan. Ito dalawang poste na lang oh. Ito yung gamit ng boom. Mano-mano lang yan.
Lahat tayo nakakaranas sa mga problema at pagsubok. Dumating na tayo sa punto na parang gusto na lang natin sumuko. Yung problemang para bang hindi na matatapos. Mga pagsubok na parang tubig sa bukal na walang hintong pag-agos. May mga oras na lalamunin tayo ng emosyon na idadaan na lang natin sa bakasyon dahil baka nandun ang solusyon. Gagala, iaakyat, lalangoy, iinom na lang palagi. Pero pagdating ng kinabukasan, balik na naman sa dati. Sarap bumalik sa pagkabata, no? Wala kang ibang gagawin kundi mag-aral, maglaro pagkatapos kumain. Mga larong pambata na nagpasaya sa ating pagkabata. Ngunit habang tayo'y tumatanda na, nakakaranas na tayo ng mga problema at pagsubok na parang kasing taas ng bundok. Mga problemang naglagay sa atin sa alanganin.